Good day mga ka-sports natin dyan. Superstar Myla Pablo may ibinunyag nga hinggil sa kanyang kalagayan. Matapos nga ngayon na mag-viral ang kanyang tweet at sinabi niya nga na fake news daw mga ka-sports natin dyan ang mga kumakalat na siya ay meron injury. Matatandaan nga natin na isa-isang panayam ay sinabi noon ni Coach Regine Diego na meron daw di umano ito si Myla Pablo na minor injury kung kaya nga hindi ito pinaglalaro sa loob ng court. Pero ngayon si Myla Pablo nga, binunyag niya nga ang katotohanan at sinabi niya nga sa kanyang tweet na fake news daw di umano ito. Ano ba ang totoo mga ka-sports ngayon hinggil sa isyong ito kay Myla Pablo, sapagkat nga nagva-viral nga ito at may mga tweet pa na mga kumakalat sa mga netizen na sinasabi daw talagang hindi raw siya pinaglalaro ni Coach Regine Diego. Pero mariin naman itinanggi ni Myla Pablo na wala daw talaga siyang injury, bagkus talagang hindi siya pinaglaro ata ni Coach Regine Diego at hindi siya pinasok. Ngayon, sino ang nagsasabi ng katotohanan sa dalawang ito? Ang superstar na si Myla Pablo or ang respetadong coach na si Regine Diego? Or meron lang nga bang misunderstanding hinggil nga sa issue na sinasabi na nagkaroon ito ng injury or wala ba talaga? Aalamin natin mga ka-sports sapagkat dito malalaman ninyo ang katotohanan kung sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo. Kung meron ba talaga ang injury o wala. Kaya panoorin nyo ang ating vlog. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel at ngayon ka pala napadpad, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Superstar Myla Pablo, hindi natin maikakaila mga ka-sports natin dyan na sobrang laki ang kanyang naitulong sa kupunan nga ng F2 Logistics. Matatandaan nga natin noon nang wala nga si Myla Pablo ay sobrang hirap nga makapag-podium finish ang nasabi nating F2 team. Pero nang nariyan na nga si Myla Pablo ay talagang gumanda nga ang kanilang standing pagdating nga sa PVL at kitang-kita natin mga ka-sports natin dyan na talagang lumaban ang F2 Logistics ng panahon na nariyan nga si Myla Pablo at babad na babad sa loob ng court at meron na nga katulong dyan si Kim Kianna Dy, Aby Maraño at Ivy Lacsina. At sa pagkakataon na yan na talagang kumpleto nga sila sa loob ng court ay hindi talaga malayong nakapasok nga sila sa top 4 at nagkaroon nga sila ng bronze medal. Subalit nga ngayon mga ka-sports natin dyan, dalawang season na nga ang dumaan ay mukhang olats ngayon ang nasabi nating F2 Logistics Team. At dahil nga dito mga ka-sports, maraming ang issue patungkol nga sa star player nila na si Myla Pablo kung bakit ito hindi pinaglalaro. Narito nga ang issue sa katotohanan na ibinunyag nga ni Myla Pablo na wala daw siyang injury. Subalit nga, sabi naman ni Coach Regine noon sa kanyang interview ay meron daw itong minor injury at mas inaalala niya lang daw ang kalagayan nga ng kanyang mga players. Narito nga ang ebidensya atin nang ibubunyag. November 8, 2023, One Sports. Yan nga ang nakalagay sa article nila kapag ikaw ay nag-search sa Google. At masasabi nga natin na talagang legit ito. Regine Diego gives update on Myla Pablos. Yan nga ang nakalagay sa kanilang title. Sinundan pa yan ng health status after missing F2 Logistics. Patungkol yan kay Myla Pablo. Napapaloob nga dyan ang katanungan sa article na yan hinggil nga kay Myla Pablo. Ang sabi, "But what happened to Myla? Coach Regine Diego assured fans it's nothing major." Meron lang daw talagang iniinda sa likod itong si Myla Pablo. Ayon yan kay Coach Regine Diego, yan nga ang kanyang explain ayon nga sa reporters during the post-game press conference, minor naman. So hopefully makalaro siya by next game. Subalit nga mga ka-sports ay hindi na talaga nakabalik sa loob ng court itong si Myla Pablo. Kung ipasok man siya ay talagang konting minuto lamang at hindi nga siya pinapainit or binababad at bagkus pinapasok nga siya kung malala na nga ang kalamangan ng kalaban. Siguro mga ka-sports, baka ito talaga ang technique ni Coach Regine Diego kung kaya siya ipinapasok lang kapag medyo gipit na sila sa score at naghahabol. So sa kaya mga nagtatanong dyan at nagtataka nga sa mga fans kung talagang meron daw talagang iniinda si Myla Pablo, sinagot na nga yan ni Coach Regine noon sa isang interview at ng November nga lang yan sa kasalukuyan. Ibig sabihin ay talagang very legit talaga ang nasabi nating source na ito sapagkat lumabas nga ang article na ito ay sa One Sports. Kaya't kung gusto nyong malaman ang buong kwento, puntahan ninyo yan at mag-search na kayo sa Google at makikita ninyo yan hinggil nga sa sinabing iyan ni Coach Regine Diego. Kung kaya nga nagtataka talaga tayo kay Myla Pablo kung bakit nga siya nag-post na sinasabi niya kung saan daw galing ang source na sinasabing meron daw siyang injury. Narito naman mga ka-sports natin dyan ang tweet nga ng ating superstar na si Myla Pablo sa kanyang legit account. At ito naman nga ang post ni Myla Pablo na sinabi niya, saan ninyo po nasagap na may injury ako? LOL, fake news ah. Yan ang kanyang sabi. At lumabas ang Post na yan ni Myla Pablo ay 7:42 PM at November 16, 2023. Samantalang nagpost naman noon itong si Regine Diego at sa isang interview sinabi niya nga noong November 8 naman 2023 na may injury nga itong si Myla Pablo at minor lang naman. Yan ang sabi ni Regine Diego. Kung kaya ito naman si Myla Pablo nagtataka kung saan daw nasagap ng mga fans niya na meron siyang injury. Marahil mga ka-sports natin dyan, doon yun sa article na pinagkakatiwalaan rin natin ang One Sports na article kung saan nga isiniwalat nga ni Coach Regine na meron ngang minor injury si Myla Pablo kung kaya nga hindi ito ipinapasok sa loob ng court. Ngayon mga ka-sports natin dyan, siguro mayroon lang misunderstanding sa dalawang ito at medyo kasi matagal din yung sinabi niya, November 8 pa lang yon, baka talaga may injury pa ng panahon na yon si Myla Pablo. Dahil nga sa article naman, sinabi naman ni Coach Regine na minor lang, baka gumaling na si Myla Pablo. Kung kaya nang November 16 naman ay napatweet naman si Myla Pablo na wala siyang injury. Ngayon mga ka-sports natin dyan, dahil nga sa sinabi nga ni Myla Pablo sa tweet niya na wala siyang injury at fake news daw ang nasabi natin na nagsasabi na meron siyang injury, ay nag-arburuto nga dito ngayon ang mga fans nga ni Myla Pablo at ang sigaw nga nila ay lumipat na si Myla Pablo sa ibang team. Ngayon naman mga ka-sports natin dyan, kung kayo naman ang aking tatanungin, baka sa tingin nyo, sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Maaari ba na meron lang misunderstanding sa nasabi natin dalawang article na ito, ang article nga ng One Sports at ang post naman ni Myla Pablo sa kanyang tweet? Marahil may malalim pa yan na dahilan na hindi natin nalalaman, kaya't mag-ingat tayo sa mga komento. Suportahan na lang natin ang ating paboritong si Myla Pablo kung saan man siya pupunta o kung aalis ba talaga siya sa F2 Logistics sapagkat meron ngang mga lumalabas na issue na may lipatan na magaganap. Pero ito isang rumor pa lamang. Basta support-support na lang at team good vibes lang tayo. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.